Sa inyo guys, yung papakain ko sa inahin, D seven hanggang D ninety po ito. Ganon. Ito po ay mga buntis. Bu ah, yan. Isa. Mga isang darak. So, konting idea lang na guys. Yan. Isang takal ng darak. Isang takal ng gestating. Hanggang ninety days po ito. Sige Dick. Hindi ka makapaghintay. <laughs> Yan, lahat po yan guys. Ito, one month mahigit na buntis. Ayun, one month. So, ito, yan. Kita nyo. Hanggang ninety days po yun guys. Ganito lang po yung papakain ko. Sa mga buntis po. <laughs> One month. Ah, simula seven days mula pagka-A I. Yan. So, may nagsasabi daw yung darak ay ah, nakakapag, ano daw po, um, tawag dito, tutunaw daw yung biik. So, hindi po totoo yun. Ayan po. D seven, gano'n na, gano'n na kadami, hanggang ninety days po yun. Gano'n lang po. At saka, dalawang galot kalahating tubig ang pinapakain, ah, pinapainom ko. Tapos, ah, tuwing maaga, nagbibigay ako ng sisikal. Yan. Regular ko po binibigay ito guys. Ganito lang kadami, ganito. Every morning po, every morning lang po. Yan po, ah, sa patining po yan. Grower one. Ito, sa nagpapadidi. Alam nyo na yan guys. <laughs> Milk maker. Ito, gestating, bimig. Yan. Ah. Yan. Gestating po yan. So, disclaimer, wala po tayong pinopromote na produkto po. Ito po ay for ideas only. So, sa patining, ito po talaga gamit ko. Sa nagpapagatas, papadidi, sa nagpapasuso, ito po yung gamit ko. Yan. So, umiiyak na yung inahin ko. Sa dalawa, dalawat kalahati yan guys, hanggang ninety days po yan.
Isang darak. O, darak pa nga lang guys, oh. Lakas na kumain. So ito na po yung mga biik ko. twelve days. Yan. So itong inahin ko na nagpapasuso, ah, tatlong galong tubig po yan guys, bawat pakain. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong galon po yan guys. Tignan mo gaano kaganda. Ubos po yan. Yan na po yung mga biik. Isa. So, dalawang takal na. Ito po guys ay lactating. Sa nagpapasuso. Yan. Konting idea lang po. So kita nyo guys kung gaano kadaming tubig. Ang dami. So mauubos na yan guys. Tingnan natin mamaya. So itong darak guys, malaking tulong ito sa uh, aking mga inahin dahil hindi po ito uh, tumitigas yung dumi ng baboy yan. Alam mo yung, yung baboy na dumudumi, sobrang tigas, nahigaan, so ang hirap linisan. So isa yan sa madali uh, purpose ko kaya ako nagbibigay ng darak dahil uh, para hindi yung dumi, uh, malambot lang po yung dumi niya, madaling linisan, saka dagdag busog na rin po. So yun lang guys, uh, mamaya uh, tingnan natin kung maubos na yan. Ay kakat ko lang to. So ayan na po yun guys, ubos niya na po. So tatlong galong <laughs> tubig yun guys, ubos. Tingnan nyo naman yung itsura guys, so hindi nangangayayat. So konting idea lang yun guys, pero mahalaga yun. Yung mga itinuro ko sa inyo guys, yun na yung mga procedure ko dito. So kanina puno yan. So maganda talaga pag wet feeding dahil automatic may tubig na. Nakakainom na siya. So yun lang guys. Ah, ito na po yung twelve days ko na mga biik. Ayan.